Hello guys, magandang umaga po. At tanghali na po pala. Good afternoon. Today's date is March eighteenth of twenty twenty-four, Monday, one o'clock in the afternoon. So, nandito, nandito ngayon kasalukuyan sa domestic airport. Uh, meron, meron tayong nakitang Chibugan, sikat na fishballan kay Kuya. At isa po siyang P W D. So, at ito po yung L T O. Okay, three sixty po tayo, okay? Yun. Ito yung L T O guys. Oh. At ito yung, ayan, isa sa mga offices pagpa-purchase ng mga tickets. Ito yung Cebu Pacific, domestic, nasa domestic tayo. Ayan. Ito, Aviation Partnership Philippines. Ayan. At ito ang kwek-kweka ni Kuya. Ayun, si Kuya. Tingnan nyo guys. Oh. Buena mano. Pangalawa daw ako. Oh, kuha tayo ng sibuyas na. Ayun.